Magandang gabi mga brods. Namana naman tayo. Yan lang ang huli natin, oh. Yung liliit. Ang labo kasi ng dagat. Pwede na rin. Oh. Ha? Hmm. Seashell. Kunti lang. Hintayin na lang natin yung kasama natin. Uwi na tayo. Doon pa sila sa malayo. Pa high tide na. Abang-abang na lang mamaya pag dating sa bahay. Kasama natin nandun pa sa malayo. Kunti lang. Bawi na lang sa sunod, sa susunod. Sige mga brod, mamaya na lang. Mga brod, dito lang. Katatakas lang ng mga kasama natin. Yung iba na uwian na.
Ha? Okay.
Ha?
Ano mo?
Katata katatakas lang. Ano kayang huli nila?
Wala mo tama.
Uy, intek? Oros?
Ha?
Oros.
Pagbalot ng pinagahan sa puso.
Nilamig na ba ya?
Tahan, ako bagulan ah.
Kabahoy?
Oo.
Then,
Ito,
kahuli ng bagulan yung kasama natin. Ha? Tingnan natin yung huli nila.
ha?
Sa akin, puro bato eh. Nakabuhay na, pinamuhit ako liswe. Ano?
Pagulda pa rin paguyat.
Ha?
Pagulda.
Oh. Kuha ng bagulan si Brod Munmun.
Iklag ka.
Hmm, video-video.
Baboy na pare.
Inunahan ka pare?
Ha?
Inunahan ka?
Muna kanina ka? Naunahan ka.
Kuha ng bagulan si yung kasama natin.
Ha?
Si Pare Munmun.
Hindi lang.
<laughs> Si Brod Munmun nakakuha ng bagulan.
Ito, hay sila bumalik.
Yun oh.
Nagala sa mga
Oo.
ano?
Laki oh. Mga nasa dalawa, dalawang kilo
Bumalik sila tulad natin sa ha? Sila bumalik.
na Jasper.
Sa kaputi.
Yun oh. Jackpot.
Oho, pareho na buhay ng buhay mo. Ay.
Oh.
Alam ko na.
Nang lagi ng bagulan ni
Ay, nakaboy ko Australia. Ah, Australia?
Oo.
Boy ah.
Dugay ko dan alalaman ito ka katong
Brod Munmun.
Din.
mapili ako dito.
Ay, ikaw gala to.
Saan mo nakuha? Sa ano lang?
Kung imo langoy ay palabot.
Sa luwas lang. Ah.
Palabot imo langoy.
Kajakpat ngayon si pare. Si Brod Munmun oh.
Una ko to. Oo, isa ta.
Oh, wag <laughs> kailangan ko na boy niya.
Ya to ya. Ya.
Ang laki ng bagulan.
Nagduro kayo kalalaya.
Bay ko hay boy.
Swerte.
Kadasig ko dasig.
Swerte ng bagulan. May nakakalason pa.
<laughs>
May makahilo pa.
Eh, si paring Jasper.
Kaya pare Koy, nung huli mo.
Eh, wala ito mo. Si paring Jasper. Bumuli lang gabi.
Kay pare Koy.
Ano lang yan pag bumalik na.
Nagbuya ko pare utanon.
Ha?
Nagbuya ko utanon.
Matano na.
Kuya kuya oh.
<laughs> Yan pare Koy kadali bago yan.
Gid go sa gamay kita isot.
<laughs> Nung huli ni pare Koy oh.
Lagi ko pareho. Kuya pare kuya ko.
Pwede na rin. Oh, ang laki ng bagulan mo pare Koy ah.
Oh.
<laughs> Bunso. <laughs> Bunso pa yata ah. Oh? Ay.
Kuya ko pa.
Huh? Oh.
Ayo pare boy.
Hindi ka ko pare Koy ang liswikag.
Ay ko kamay na boy.
Oo, nang pinaka pinamun ko lang pila kabilog. Huli ni pare Koy, pwede na.
Pareho dahil ko sabay ka na.
To jackpot oh. <laughs> Jackpot si Brod Munmun. May samaral pa. Ang laki.
Siya nga ni galato may sabihin ng Samaral kung na kita ko sa buya.
Pat. Ano na ubod?
Oo, pag nakakita.
Oh, may makahilo pa.
Di na Samaral.
Kinaka.
Ay ito na.
Hindi no?
Ay bukon gali itong isa to.
Kastilya. Hindi mo na ba yung Kastilya sa Piliw?
Ang isa.
Ito.
Ang
Pero may liwa ko haya kita ko may nakita. Jackpot oh. May bagula na. Mga dos kilos no?
sobra. Sobra na.
Jackpot.
Wala nang baligya nindo ng loko.
Mga brod, nakauwi na tayo. Dito na, na tayo sa bahay. Kararating lang. Ito lang kuha natin, no?
Hmm.
Ang laki naman yan. Ang liliit lang ng huli natin. Ang labo kasi ng dagat eh. Kaya nanguha na lang tayo ng liswi. Yan oh, nakakuha din. Oh. Pwede na to, pang ulam na din. May pang prito na. May panggisa pa. Libre na to sa isang araw na ulam.
Baka bawi na lang sa susunod pag hindi na malabo yung dagat. Bagong kalma lang kasi eh. Oh. Liit ng huli natin, payata. Palata. May danggit. May pampaksiw na. Pa-subscribe na lang mga brods sa mga bago at pa-like na lang. Abang-abang lang sa sunod na adventure. Maraming salamat sa ating mga super supporters dyan. Sa walang sawa pagsubaybay. Salamat. God bless.